Happy afternoon! Nagluto nga pala ako ng pasibol na munggo. Pamparayuma na ulam. Yun nga pala, ulam pala ni Mr. Yan. Ako'y tikim-tikim lang at baka hindi na makalakad. <laughs> Kota na. Tapos nagluto na rin ako ng bagoong na pampa-high blood. <laughs> Yan nga pala ulam namin ni Mama, yung paksiw na isda. Kay Mr. lang yung munggo. Favorite kasi niya yan, pasibol. Minsan-minsan lang naman kapag umuwi ng Batangas or minsan kapag nakakita na fresh na munggong pasibol. Ganun. <laughs> Hindi yan palagi. Siyempre, mahirap na pag araw-araw at nagkakaedad na. <laughs> Ingat-ingat din sa mga kinakain. Yun nga pala, naghiwa lang ako dyan ng sibuyas, bawang, kamatis. Hindi ko na nilagyan ng hipon. Dati naglalagay ako ng hipon para hindi pampadagdag rayuma. <laughs> Simpleng luto lang ng pasibol. Ginisa-gisa ko lang, hinalo-halo, ganyan. <laughs> Ko lang pala yan ng asin, paminta, tapos minagic-magic ko lang. O yan, madali lang palang lutuin yan. Mga ilang minuto lang, mga 20 minutes lang, luto na yan. Minsan nga, pwede rin 15 minutes lang. Masarap pala yan. Simpleng ulam. Tapos may tira-tira pang breaded pork chop. Yan ang ulam niya. Kami ni Mama, paksiw. Kanya-kanya kami ng ulam, ganun. <laughs> Huwag niyo nang tanungin bakit. <laughs> Special siya. <laughs> Joke. Naglagay nga pala ako dyan ng kaunting tubig para hindi naman tuyot na tuyot. <laughs> Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you po.